Let's G! Beto, saan kayo pupunta? Uy! Titingnan nila yung Joy Max. Ito pala yung camper van, parang yate.
Anong pinanghugas mo dito? Dagat. Ah, hindi na kailangan ng asin.
Nakakita na naman kami ng isang campsite. Saan tayo pupunta? Shit. Puta, buhay pa yung ano, man, ano ba yan, manok? Tol, ano bang degree ngayon?
sixteen lang.
Ha?
sixteen. twenty.
sixteen? <laughs> Yon, so already twelve fifteen in the afternoon. Uh, we're back, of course, uh, kasama ang Pinoy Scam Riders. Now, uh, we're going to Qurain Seaside. Bali, uh, four big bikes and four scooters kami ngayon. So actually, we really need scooters uh, para sa aming mga gamit. So, let's go! And now, we are already here sa aming spot. Bali, dumating kami ng two fifteen in the afternoon. Uh, almost two hours din ang biyahe. Dumaan pa kasi kami sa fish market para bumili ng pang-ihaw na isda. So, magsiset up muna kami ng pesto and we gonna prepare sa aming lulutuin. Let's go!
Oo, di ba? Pichel. Pichel, tsaka baso. Baso. Salt.
Set up.
Parang baliktad yata ito. Sa, dapat sa tila, ang tilapia sa ilalim.
Tol, sino may dalang plate?
Tayo dyan, wala pala tayong ano.
Meron ako doon dalawa, kaso maliit yun. Shit! Puta, buhay pa yung ano, man, ano ba yan, manok? Buhay pa. Tal. Kukunin ko yung manok.
Tangina, kukunin yung manok.
<laughs> Ha? Sayang!
Oo.
Tal, ano bang degree ngayon?
sixteen lang.
Ha?
sixteen. twenty.
sixteen? Bilisan mo, habang nandun pa!
Hindi, puta na, lumalayo na. Bilis!
Video mo,
<laughs> Sinadya.
Huwag na, marami naman tayong tilapia.
Hindi!
Ayan na, nandyan na sila eh.
Sayang yan eh.
Ready eh, no? Oh. <laughs>
Yun, no? Puta, daming damit na hinubad na sana.
Bago, bago makuha po tayo na.
Okay na yan, wala namang tao eh.
Tagalin mo yung damit mo. Yung damit mo, tagalin mo yung damit mo. Tol, yung damit mo.
Putang ina!
<laughs> Tayo na. Wala kaming ulam. <laughs> Kawawa yung manok.
Sarap yan yan kasi ka, kakatapos mo na maglaro ng basketball, Brad.
Yung pag-ahon yan, yan, hindi pa malamig yan.
<laughs> Tol!
Tol, nakabrief ka ba niyan?
Tol, anong masasabi mo sa... Ilang taon ka na sa Kuwait? thirteen. Anong masasabi mo sa buhay natin dito sa Kuwait?
Uh, ano lang. Trabaho, tulog, kain. Kaya nga nandito tayo ngayon sa magandang close to, magandang tanawin. Kasi ito lang yung stress reliever natin. In a week, ito lang yung magiging ano natin. Kumbaga, patanggal ng pagod, stress. Pakitingin sa kanila ano. Stress tanawin. Tingnan nyo naman. Abroad tayo eh. Abroad tayo eh.
Tapos bibili ka ngayon ng bagong motor, di ba?
Oo nga. Secret yan.
<laughs> Yo, so we're done for setting up. Uh, almost thirty minutes din yung naubos naming oras. And now we're gonna proceed to cook ng aming food. Habang yung tatlo, aalis muna sila to check the Joymax. Uh, si Tol J, si Tol Frank at saka si Tol Yasin. Uh, may binebentang motor kasi in this area. So pumunta kami dito for double purpose.
Yes, sir!
Kating-kati na yung palad kong umataw kanina eh. Hayop na yan.
Almusal! Talaga yung masarap kasama rito eh, Boy Scout eh. Gawin mo, naisipan pa niyang ano, magdala ng itlog.
Habang naghihintay na. Tatawag kunwari tayo doon, wala tayong pera ha. Parang yung sa motor ni Uno eh. Sa'yo ba yun, tol? <laughs> Sa'yo. Dami namin kumuha, lintik.
Siyempre.
Soft drink na lang, no? Sheesh!
Presko, presko.
Pwede, pwede. Maya, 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 maya. Eh, doon na lang, ihalo na lang sa pagkuha ng ano, kanin.
Tol, open mo nga. Mat matigas ba yung ano mo, kamay mo?
Tigas ba yung kamay mo? Yun nga yung masarap dyan eh.
So habang nagluluto silang apat and we're still waiting pa rin dun sa tatlong umalis. Uh, tara, samahan niyo muna ako, silipin natin yung loob ng camper van. Oo. Ito pala yung camper van, parang yate. So, oh, may aircon dito sa loob. So, may hagdan, thermos, may lababo, may oven, electric gas stove, may... Tol, andyan na sila! So tara guys, uh, baba na tayo. Uh, luto na yung pagkain, tsaka nandyan na rin yung tatlo.
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na.
Ayan na! Joy Max! Ayan na yung bago! Yee! Bagong Joy Max! Tol Franco. Tol Franco bumili. Bumili siya ng bagong Joy Max. So, kaya pumunta kami rito, nakaangkas lang siya kay Tol J. Yun, kay Tol J kasi nga bumili siya ng bagong Joy Max. Yes! Swerte, swerte. Tol! Yee! Congrats, congrats! Yes, sir. Upo na! Upo na! Helmet, baka malaglag!
Tol, anong sab- ano sabi mo sa tropa?
Scooter na rin kayo. Benta nyo na yung sports bike nyo.
At because we're already complete at meron na namang nadagdag sa Escamas family. So welcome natin ang masayang kain ng si Tol Frank at ang kanyang bagong Joy Max. Tol, ano masasabi niyo sa mga hindi sumama?
Susunod, sumama na kayo ha.
<laughs>
Yan na lang kayo. May button yan, may button.
Let's G!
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 three o'clock na nga in the afternoon nang kami ay makakain. Sinimulan na rin namin magdasal para magpasalamat sa mga biyaya sa araw na ito. Sa isang napakahabang biyahe at napakasayang adventure. Isa na naman ito sa mga karanasang di namin malilimutan bilang isang O F W dito sa bansang Kuwait. At isang araw na naman na magpapatibay ng aming samahan. Abangan nyo kami sa aming mga susunod pang biyahe. May plano kasi kami na bumiyahe ng Kuwait to Saudi at Saudi to Bahrain. Hindi namin alam kung makakalusot kami dito. Pero di namin malalaman kung di namin susubukan. Kaya mag-subscribe na kayo at abangan ang susunod pa naming biyahe. Sa ngalan ng Pinoy Scam Riders and it's your Utol Tililing, Masalam.